Yo, what's up mga kuys? Good morning. Medyo paos mga kuys. So, nandito tayo sa Masabot mga kuys. Sa may ano, kanal. Kaya natin mamingwit dyan sa kanal mga kuys. So, mga isdang paitan at saka tilapia. Kung ano na lang yung mahuli mga kuys. Yan, sama ko yung ano, aking bisikleta. Yan. Fishers plus Bikers. Yan, dyan ako dumaan mga kuys. Sa palayan. Medyo, ano pa, nakahingal magbike. Yan, silong muna ako dito mga kuys. Pahinga muna ako saglit tapos, ano, ready tayo. Fishing tayo doon. Fishing tayo dito. <clears throat> Try natin maghagis kung may mahuli tayo. Ano, mga tilapia. Sa paitan. Ayan. Nung nakaraang video ko mga kuys, may nakuha ko dito ano, mga tilapia. Mula doon. Maliit lang to na spot mga kuys, pero maraming laman. May mga talangka din dito mga kuys. Yung medyo kulay pula yung likod. Ayan. Ayan. Sit up muna ako mga kuys. Tapos pagkatapos ko mag ano, sit up, umpisa na tayo. Ayan, tapos na ako mag sit up mga kuys. Isang kamay lang muna mga kuys. Mamaya ko na ilagay sa dibdib yung ano, camera. Ganito muna yung gawin natin. Isang kamay lang. Tara, mga kuys. Unang hagis. Yan, unang hagis mga kuys. Isdang paitan. Ganito kalaki yung mga isdang paitan dito. Laki mga kuys. Yan, unang huli natin mga kuys. Malaking paitan. Yan. Dito lang muna tayo mga kuys kasi mainit dun.
Oops. Hatak ulit. Oh, sus. Sayang. Malakas humatak dito mga kuys. Oh. <clears throat> Wala na. Meron pa, meron pa. Sabi. Malakas humatak mga kuys. Ayun. Pangalawa. Pangalawa. Mas malaki yung nauna mga kuys. Ito medyo maliit. Ito medyo maliit mga kuys. Oh. Mas malaki yung nauna. Mas ng paitan lang to mga kuys. Tsaka malinis to dito mga kuys. Malaki ulit mga kuys. Pangatlo. Pangatlong huli ko mga kuys. Malaki din, no? Malaki. Lagyan natin ng tubig to mga kuys para kapag nabuhay, pakawalan natin mamaya. Tatlo na tayo mga kuys. Tignan natin kung ilan yung mahuhuli natin. Lagpas ng ano, kalahating oras. Oh, lakas. Ayan. Lakas matak. Pang-apat. Ayan. Pang-apat. Grabe, lakas humatak mga kuys. Nakaapat na tayo mga kuys, ang bilis.
Lima. Grabe. Laki. Taba. Yan. Ang taba mga kuys. Yan o. Grabe yung taba oh. <coughs> Laki. Parang ano. Ito yung tinatawag naming mini carp mga kuys sa amin. Maliit na karpa. Yan o. Parang karpa lang mga kuys. Uy. Nalaglag. Andun. Sa kumpayan. Oh. <clears throat> Pang-anim. Ang dami na. <clears throat> Oh, ang lakas oh. Yan. Akala ko tilapia na. Pampito yata ito mga kuys. Oh. Hindi ko na matandaan. Bilangin natin yan mamaya. So ganito pala yung ginagawa ko mga kuys pag ano, talagang wala kaming maulam. Pinagtsatsagaan namin tong ano, isdang paitan. So catch and release tayo ngayon mga kuys. Marami pang ulam sa bahay. Tinipon ko lang sa ano, silupin para mabilang natin mamaya. <clears throat> Oh, lakas. Lakas. Laki rin. Yan. So, talagang <clears throat> yan, kung i-compare mo sa ano mga kuys, karpa. Yan. Parang karpa lang talaga. Maliit ang karpa. Pangilan to, pangwalo. Marami na. Kung may tiyaga talaga mga kuys, may maulam talaga. May mauulam talaga dito sa kanal. Ano, pangilan na to? Hindi ko na nabilang mga kuys, pangsiyam. Pangsiyam na ba ito mga kuys? Kakamukha lang. Medyo maliit. Yan, pangsiyam natin, oh. Marami na. Gusto ko itong ulamin mga kuys, meron na. Hindi na magugutom. 2, 4, 6, 9. Hindi ka lang maarte sa pagkain mga kuys. Talagang hindi ka magugutom. Eight times. Ano, pang 10. Pang 10 mga kuys. Yan, pang 11 mga kuys. 11. Ito, sobrang liit. Ang bilis lang mga kuys. Ano na, 12. Ang bilis.
Tcharan! Laglag pa. Ayan. Comes. Mas marami talaga dito. Ayan. Okay. Last na to. Yung last mga kuys. Tara. Ayun mga kuys, pagkatapos ng ano, kalahating oras o mahigit. Ito yung nahuli natin. Bilangin natin mga kuys, tapos uwi na tayo. Pakawalan natin. Oh, marami, marami kasing ulam sa bahay mga kuys. Ko lang ipakita sa iyo mga kuys, kung talagang masipag kayo ano, maghanap ng pangulam. Hindi kayo magugutom. Sa mga ganito lang ano. Ganitong kanal lang. Pwede kayo mamingwit mga kuys. Ayan. Bilangin natin. Oops, oops. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Siyam. 10. 11. 12. 13. 14. Oh, 15 lahat mga kuys. 15. 15 piraso mga kuys. 15 sila lahat ng huli ko mga kuys. So, papakawalan na natin mga kuys. So, next time pag wala tayong ulam mga kuys, dito tayo. Ako pala. Pag wala kaming ulam mga kuys, dito kami. Ay, malaki oh. Oh. Tapon ko na lahat.
Yan. So, may ulam pa kasi sa bahay mga koys. Sayang naman kung ano, dadalhin natin tapos hindi lang makain. Next time mga koys, pag wala tayong ano, wala akong ulam pala. Wala ako. Wala akong ulam mga koys. Dito ako dito. Ayun. Maraming salamat mga koys. Pasensya na sa boses ko. Meron akong sipon at saka ubo mga koys. Maraming salamat mga koys sa panonood ha. <clears throat> Salamat sa suporta mga koys. Next time ulit. Bye bye.